Madamag.
Hello, good morning. Kakagising ko lang. Ano yon? Ano yon? Nabisita ako. Good morning. <laughs> Bagong gising ko. May bisita ako. Ayan. Hi. Ano yun, be? Ano?
Okay.
Ah, kakain ka? Hindi ka pa nakain?
Nanood pa, nanood ako.
Ah, sige, almusal tayo pareho, no? Ah, ba't pumunta ka dito? Paano mo nalaman na nandito ako?
Ano ang sabi ng mga manggahan?
Ah, sabi ng mga taga-manggahan. Grabe yung pusa namin, oh. Wait lang, anak. Shh! Gretchen Barretto! Shh! Tigilan mo na yan! Mariosep, sino-sinong ano, char.
Ba't bakit?
<laughs> Mosang. Hello, nak. Ayan, going back. Sabay tayong mag-almusal. Okay. Kaya mag...
Pwede yung lapag dito.
Alin ang ilalapag po?
Yan.
Ah, yung ano, folding bed. Pwede. Mag-ayos muna ako, ha? Maghilamos lang ako. Sige.
Yan po tayo.
Hello po. Ito lang nabili mo? Oo.
Wala na daw.
Ah, wala nang. Walang pandesal?
Eh?
Walang pandesal? Okay. Sayang. Mamaya pa tayo kakain ng rice eh. Hindi pa ako nakapagluto, ha?
Rice?
Oo, wala pa akong rice. Mamaya na lang, ha?
Mamaya na lang sa ako kain.
Bakit? Kainin mo na.
Sabi
Bakit saan mo bibigay? Ba't hindi mo kinakain? Bibigay mo sa mga kapatid mo?
wow.
Sige na, kainin mo na. Kawawa. Ba't ibibigay mo yun sa mga kapatid mo? Hindi na, ba't mo ibibigay ito? Kainin mo na, ba't mo ibibigay yan?
Wala ko kasi ano.
Ha?
Mas masarap dito eh. Tinapay.
Ay, bakit hindi yun ang pinili mo? Inutusan.
Wala daw.
Kainin mo na, okay lang yan. Ba't ayaw mo kainin?
Mamaya na lang, ito ubos na kape ko. Ito na ako kain.
Okay. Bakit bibigyan mo yung mga kapatid mo? Totoo? Oh, sige. Mamaya na tayo kumain ng kanin, ha? Hindi pa ako nagsasaing eh.
Nakita din ng cellphone.
Kain na tayo.
Ano? Ano?
Mag-aasikaso muna ako, ha? Magluluto ako ng lunch, ha? Bakit, ano, ba't hindi mo, ba't hindi mo inubos?
Tapos, kaya. Oo.
Bibigay mo sa mga kapatid mo?
Busog na ako.
Oo, unti-unti lang nun.
Kuya.
Busog ka na. I, ano? Sige. Tapos akyat muna ako sa ano, ha?
Hmm.
Dito sa taas, ha? Magluluto lang ako ng lunch, ha?
Saan taas?
<laughs> Dito.
Kala ko taas.
Ah, okay.
Doon naman taas eh.
O, paalam ka na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.
Ay, sinabi po kayo.
Ha?
Gusto na ka?
Hindi magpapaalam tayo sa vlog. Paalam na.
Paalam.
Bye.